Yun mga kap, magandang araw. Recently meron akong dalawang newbie barber na ano no, na ipinasok sa Supremo. Yan, nirefer ko sila sa Supremo for training and luckily na-accept naman sila, no. So nabigyan sila ng opportunity na makapag-work sa isang kilalang barbershop, no. Alam naman natin yan, Supremo Barbers is isa sa mga leading barbershop dito sa Pilipinas, no? Simula nung umangat ang barber industry. And lagi kong kausap tong mga barber na to, no? Kasi <clears throat> isa din sa mga advocacy ko kasi is ayun, makapag dala ng mga barbero, lalo na yung mga out of school youth. Tong pinasok ko eh, mga ano to, no, wala pang stable job, out of school youth. So nakakatuwa lang na may pagkakataon na naging barbero sila through my inspiration and ngayon kumikita na sila sa barbershop. So siguro advice lang sa mga newbie barber, no. Siyempre, as a aspiring barber, kung baguhan kang barbero, ang focus mo is i-develop yung skills mo sa barbering, which is true. Tama naman yun. Dapat talagang maging focus ka on improving yourself, your skill, 'di ba? Pagdating sa paggugupit. Kasi yan ang main work ng isang barber is maggupit, no? And then at the same time, sinasabihan ko sila na pag-igihan nila yung trabaho nila, no? I-dedicate nila yung sarili nila sa trabaho. 'Di baling maliit lang muna income, pero nasa isang maayos na shop ka, nagtatrabaho ka ng maayos, ibinibigay mo yung best mo, 'di ba? Dinededicate mo yung time mo, yung effort mo para maging isang mahusay na barbero and then at the same time kumikita ka. 'Di ba? So ang unang-una kasing gusto kong iayusin talaga sa mga newbie barbers is yung character. So kung mabigyan kayo ng pagkakataon na makapagtrabaho sa isang barbershop, mahalin niyo yung trabaho niyo. In any profession naman eh, 'di ba? Dapat nandun lagi yung pagmamahal sa trabaho. 'Di ba? Dahil sabi nga eh, yung pangarap mong trabaho o yung trabaho na meron ka ngayon ay pangarap ng iba na wala pa sa posisyon mo. Kung nandyan ka na, develop yourself, develop your character, maging matyaga ka, mahalin mo yung trabaho mo. And yun ang pinaka-importante. Sipagan mo. Kasi sabi ko nga sa kanila eh, wala namang umasenso na hindi nagsipag. Lahat kailangan nagsipag sa trabaho, minahal yung trabaho, 'di ba? Binigay yung buong dedikasyon sa Sa craft, sa trabaho, sa paggugupit, no? So, I think sa mga newbie barbers, lagi nyong tandaan, no, mga kap, no? Yung character development. Okay, napaka-importante niyan. Kasi kahit na anong galing mo, pag yung ugali mo naman ay hindi tama, hindi ka rin aangat. So, laging combination yan. Character, pag-uugali, at saka skills. Kailangan magsabay yan na umaangat. 'Di ba? Character and skills sabay na umaangat. Okay, so yun lang mga kap. Naisip ko lang i-vlog kasi yun nga recently may encounter ako dito sa dalawang bagong barbero na to na naipasok natin sa isang magandang shop, no? And then ngayon, kumikita na sila, nakakapag-provide na para sa pamilya. So isang malaking kasiyahan para sa akin yun, no, na makatulong sa isang tao na habang buhay magkakaroon ng epekto, 'di ba, sa buhay nila yung inspiration na binigay natin sa kanila. So yun lang, sa mga bagong barbero, please develop your character, develop your skills sabay. Okay, maraming salamat. God bless you all.